Nagugulumihanan. Nagpakita na si Jesus na muling nabuhay sa kanyang mga alagad, ngunit sila ay nagugulumihanan sa kanilang nakita. Marahil nagkahalo-halo ang kanilang nararamdaman. Bagamat may nabalitaan na sila tungkol sa muling pagkabuhay ni Jesus, di pa rin nila buong pusong maarok at ng kanilang isip kung ano ba talaga ang nangyayari. Minamahal kong mga kapatid, sa ating buhay maraming pagkakataon, nagugulumihanan din tayo sa dami ng mga nangyayari. Kaya po tayo naririto para sa isa't isa, sapagkat tayo ay dapat magtulungan bilang mga kapwa Kristiyano kapag mayroong mga nagugulumihanan. Pag may nagugulumihanan, hindi siya dapat mag-isa. Dapat siyang alalayan ng kanyang mga kapwa Kristiyano upang matahak niya ang tamang landas at unti-unti ay maliwanagan siya. Kapag may nagugulumihanan, tuwangan natin, alalayan natin dahil tayo'y magkakaagapay sa ating buhay pananampalataya. Nagugulumihanan. Ito ang ating isang salita sapagkat sandigan natin ang kanyang salita.